Chika Minute!
Naging maningning ang Grand Coronation Night ng Binibining Pilipinas 2009. Sulyapan natin ang mga nanalo sa Chika ni Lhar Santiago.
Makulay at puno ng saya ang idinaos na Grand Coronation Night ng 2009 Binibining Pilipinas nitong weekend sa Araneta Coliseum. Ang kaindak-indak na opening number ang nag-set ng mood ng buong patimpalak. Kitang-kita sa mga kandidata ang saya at pananabik, hindi lamang sa paglaban, kundi maging sa show na kanilang inihanda. Sa umpisa pa lang, may panggulat na. Lalong naging maingay ang buong Araneta sa ikalawang bahagi ng kompetisyon, kung saan isa-isang lumabas ang mga kandidata, suot ang kanilang swimsuit. Sa bahaging ito rin ibinigay ang ilan sa special award.
17, Mary Ann Umali is Miss Photogenic.
Umani ng palakpakan ng mga kandidata sa pagrampa nila, suot ang kanilang evening gown.
Looking elegant and glamorous. Number we had a while ago, the opening number.
Nagsilbing host ng gabi, sina Paolo Bediones at Iza Calzado. Nakasama naman ang reigning Binibining Pilipinas Beauty sa espesyal nilang production number, ang mga kapusong sina JC Tiuseco, Chris Geyser at Aljur Abrenica. Si Dingdong Dantes naman ang humarana sa 10 finalist.
Pleasure of listening to our first five finalists.
Pagkaraan ng deliberasyon ng mga huradong kinabibilangan ni na Regine Velasquez at Richard Gomez, inihayag na ang mga nagwagi.
So right now, let's
Napiling Binibining Pilipinas International si Melody Gersbach, Binibining Pilipinas Universe si Pamela Bianca Manalo, at Binibining Pilipinas World si Mary Ann Umali. First runner-up ang kapuso at starstruck na si Richelle Angalo o mas kilala bilang Rich Asuncion.
Masaya pa rin ako kasi I'm one of the top 5 finalists and I know that I've done my...
At second runner-up naman ang anak ni dating Binibining Pilipinas Universe Chiqui Brosas na si Regina Han.
Well, I came here with optimism and I hope for Miss Universe, but it's okay, I'm Miss World, right? <laughs>
I didn't expect it, but I mean, it's the judge's decision, so I'm so very thankful for that. I cried because finally, I was the one who completed the 3 titles because my aunt was international and my sister was world, and now I've got the title of Universe and I'm so happy.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.